Magandang araw na naman, mga kabutcher. Yung mga gusto na pala mag-apply ng butcher para sa ano, sa May. Ready nyo na yung mga ano nyo, mga requirements nyo para makapagpasa na kayo doon sa agency ng Andron kaya Right Merit. Kasi nga lapit na mag-hiring, mga kabutcher. Ready na kayo. Ito yung mga requirements, mga kabutcher, yun ang pinaka the best. Kasi pag pupunta kayo dun sa agency na hindi pa kompleto ang requirements nyo, medyo mahirap, mga kabutcher. Ito pala yung ginawa kong giniling kanina. Ganito lang trabaho dito, mga kabutcher, kaya easy-easy lang. Kaya sa mga kahit walang masyadong experience, mga kabutcher, huwag kayong matakot. Kasi pag nandito kayo, matututunan nyo rin yan, mga kabutcher. Kaya huwag kayong mag-alala. Kayang-kaya natin yan. Tapos yung mga gustong kumuha ng experience dito para makarating ng mga Canada o ano, walang problema. Stay kayo dito ng ano, kahit 1 year to 2 years. Kuha kayo ng mga hinihinging requirements para dun sa malalaking bansa, yun ang pinaka the best. Ako naman, medyo okay na ako dito, mga kabutcher. Kasi ang plano ko naman talaga, kasi matagal na ako dito, plano ko magnegosyo na rin dyan sa Pilipinas balang araw. Sana matupad yung pangarap ko. Itong giniling pala ng baka, ito prepare namin sa display, mga kabutcher. Ito naman yung susunod ko na trabaho, bali, didibon ko yan, bubunlisin ko yan. Bigyan, mga kabutcher, naka-ready na yung susunod ko na trabaho. Pero hindi nagmamadali. Easy-easy lang, mga kabutcher. Kaya yung gusto talaga mag, ano na, mag-apply na para sa May, kumpletuhin nyo ito, mapayo ko sa inyo. Kumpletuhin nyo yung requirements nyo, mga kabutcher. Yun ang pinaka the best. Kasi nga, pupunta kayo sa agency, tas hindi pa kumpletong requirements nyo, wala, sayang. Hindi kayo maisasama sa lineup. Pag kumpleto na yung requirements nyo, automatic yan, pa-process na yan para sali na kayo dun sa interview. Yun ang mapayo sa inyo. Matatagalan naman kayo kasi batch by batch yan, mga kabutcher. Hindi naman araw-araw darating employer, di ba? Kaya yun ang mapayo sa inyo, complete requirements. Bago kayo pumunta, magtanong kayo sa agency, kumpletuhin nyo within 1 week to 2 weeks. Kunin nyo lahat ng mga requirements. Yun, mga kabutcher. Yun ang magandang pag-a-apply, yung complete requirements. Kasi pag hindi kayo kompleto, matagalan kayo. Pero okay lang din. Kung hindi nyo pa talaga gustong makaalis agad-agad, dahan-dahan lang. Kaya hanggang dito na, mga kabutcher, yun. God bless sa atin lahat. Yun ang payo ko sa inyo, complete requirements para makaalis agad. God bless.